Bakit daw umiyak si J B? Naghanap ng papa. Pag hindi nag-work si Papa, wala kang dede. Wala kang pambiling gatas, pambiling diaper, pambiling tinapay. Naiintindihan mo ba si Mama na? Uwi naman si Papa mamaya ah. Diba? Bakit po? Bakit? Bakit mo kati po yan? Bait na po si J B? Hindi na po iyak si J B? Bakit tulala po si J B? Hmm?
Papa,
Work nga, Papa.
Papa.
<laughs> Uwi na si Papa? Work nga.
Papa, Papa, Papa.
<laughs> Go. <laughs> Halatang nagkain ka na. Tinapay ah. Very good naman na baby ah. Ay, ano yun?
Hmm.